Ya, ayos na po yan, oh. Kamote ulit. Oh. Ayun po, nandito pa rin po tayo sa ating kamatisan. Oh. Oh. Nakakalibang naman na, oh. May laman. Pare, malaki. Naay pa po yung mga laman, oh. Kaya ho, hindi nakakainip pagtabas ay. Yan, oh. Oo. Ay, talaga po. Ano kaya yun? Aba, laki din, oh. Ay, walang hiya. Abot pala doon yun. Kahit po naman siguro kayo ay, oh, habang tatabas ay, oh. May paregalo pa. Yung nakaraan ko ngayon, oh. Naka 12 kilo. Ayos din. Naka 12 kilo.
Ay pa po. May nadali ata oh. <laughs> Ano yun? Mabait. Mayroong bubuit. Ay, yari oh. Binalot na pati oh. Yari. Kinakain pala pag maliit-liit. Oh. Yari po sa ating mga alaga. Yun oh. Laki oh. Are, ang laki oh. Ah. Ah. Ano ata ang pinakamalaki ah. Napatapat pa sa akin ah. Laki. Kurting puso pati. Oh. Bilog ang puwit. Oh. Laki. Panalo to. Oh. Kalahati na lang. Pasapar ng ilalim ay makakanalan. Kaunting pa nito yung basa. May nahuli yung mabait, yung alaga ng ating aso. Yun oh.
Kung alin yung hindi alaga, siya maganda, no? Aba, yung nasa kabila ay binebebe na ay. Siya pang hindi maganda ang laman ay ari, oh. Pinabayaan na. Siya pa yung gumanda. Kumbaga siguro nga ho, may pagkakataon din gayon. Labo pa. Kamote uli, oh. Ayos na nakaraan eh. Magdala ka, dalhin mo yung iba.
Ay, dami kong dala.
Oo. At nang para matikman naman natin ang kamote. Sa magkakamote price. Low price. Eh, dagdagan pa po yung ayo.
Madami naman.
Eh, ako'y taka din. Una sa lupa talaga. Aba, ito hindi man lang gaanong
Ano nga, bagay ito.
alaga, ano?
Basa din ang lupa.
Kung masyadong pagod na yung lupa naman.
Kakataw na.
Baka nagkataon lang, ano? Bahala na pati siya. Yan, ang lalaki. Aba, ay nari na pagkalalaki, oh. Ay, tuwan-tuwa din na magkakamote price. Oh. Pagkalalaki po. Aba. Ganda rin maganda, oh.
Nga.
Ay, kung ganda rin naman lahat ay. Talaga ilalabang ko rin ng ano, sa Sariaya, ng deliveran. Ganyan kalalaki sa Sariaya eh.
Yung makapitas ng malaki unang tanim.
Pupunta ka ng Sariaya, ganun lang ang dala mo ay, tatawanan ka. Sabi ba, ba ay yung kamuting iyan.
Ay malaki dito ito na umalang.
Maaari. Hindi ko na rin tanda ko kung ilang buwan na ito ay. Tanda mo.
Ay, hindi.
Tayo tayo, hindi. Pero ito hindi, higit ito 100 ano po. Araw ano.
Ay,
Oo, di tama-tama. Hindi naman ito lalayo. Oh. Ay, oh. Ay, gustong gusto din magkakamote price. Yan pala diretso ng gamas hanggang dun sa kabilang kamotehan. Ano? Tatam na lang ng iba.
hindi ko na.
Oo, likod.
Ay, mga ganda naman ito.
Ang magaganda pa nga ho ay yung masama ang katawan, ay aring pagkalalaki ng katawan. Ay, Diyos ko po, patatawari. Parang walang pagsinta. Dagdagan pa po yung iyo, hayo.
Sabi.
Ay, ayos na po ba yun? At ito na may maigit pangkain na. Magaganda ang himas na rin ngayon. Ano po?
Pero pa po doon mga nagkalat. Puno ari, puno. Pinuso, parang pahulog ari ayo. <laughs> Pinuso. Ganda oh. Ah, pa pala sa kabilang dulo. Ano ito, may hukayin pa ba diyan, Jim? Wala na. Babalubog ko naman ako dito. Okay, yan yung ay pantay sa una. Pero pag nilitingan, parang aanuhin ang patik. Ganyan, ganyan, diretso. Diretso ang buka lang, diretso pagka nilitingan na. Di ayos na, no, may liting na. Tatamnan na yan. Ng kamatis, dyan na. At saka tabon.
Sa huli naman yung magagawa ko.
Oo, ay hindi po, habang tumatagal nagkakabang-bang. Oo. Ari po uli, ang harvest pa natin, oh. Dami pa, oh. Magaganda po pati ang sukat. Oh. Yeah. Ari po ang dala ni Chong. Aba, lagyan mo malaki kaya kung gusto mo.
Eh, kagandahan nga.
Panlaga lang po ba? Ay, hala, ikaw. Bahala. Hmm. Yeah, ayos na po yan, oh. Kamuti uli. Oh.
Yan, ito po. Bali, dagdag po ulit tayo ng ano ng kamatisan. Ilang araw na rin po tinabas. Oh. Yan.